Mga ka-YouTube, usapang sahod na naman tayo. Isa sa mga pinakamalaking vlogger sa Pilipinas, patuloy na pumapatok ang mga videos at milyon-milyon ng views kada upload, pero ang tanong ng marami, magkano nga ang tinatayang kinikita niya sa YouTube ngayong bulan ng September 2025? Siguradong ikagugulat niyo ang laki ng estimated earning niya, kaya samahan niyo ako at silipin natin kung magkaano na ba tilapia. Oy favorite ko 'tong tilapia. Um, favorite ipon. ko bangus. Tapos gulay po, sa inyo din po 'yan. Ah, may buhay po siyang tilapia. Pwede po Disclaimer lang mga ka-idol, ang Social Blade ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. Nag-umpisa itong mag-vlog si Ivana Alawi noong bulan ng June 1, 2018, may video views na itong umaabot ng 1,796,337,027, at, at may subscribers itong umaabot ng 19.6 million subscribers. At dito na tayo sa kanyang official website ang Social Blade. Dito ating silipin kung magkano na ba ang kanyang sinasahod sa YouTube ngayong bulan ng September 2025. Dito sa kanyang dashboard sa Social Blade, ating makikita ang kanyang subscribers na umaabot na ng 19.6 million subscriber, at may video views itong umaabot na ng 1,796,337,27 at may upload video itong umaabot na ng 247, at natala sa Social Blade ang kanyang pag-uumpisa sa pag-vlog noong June 1, 2018. At dito naman sa kanyang grade day, at dito sa kanyang Social Blade rank, pang 44,079, at sa kanyang subscribers rank naman, pang 307 po ang kanyang channel, at dito naman sa kanyang video views rank, pang 11,856, at dito naman sa kanyang Philippines rank pang lima po si Ivana Alawi, at sa People rank pang 68 po, si Ivana Alawi. At dito na tayo sa kanyang the last 30 days na subscriber, may nakukuha itong 100,000 subscribers sa loob ng isang bulan, at dito naman sa kanyang the last 30 days na video views, may nakukuha itong 22 million video views sa loob ng isang bulan, at diritsyo na tayo sa kanyang estimated earnings, uunahin natin sa kanyang daily average. At dito sa kanyang daily average, sa lowest may nakukuha itong 187 US dollars, ang palitang ng peso ngayon umaabot ng 56, kung ating ipalit sa peso. May pira itong umaabot ng 10, 000, 472 pesos at dito naman sa kanyang highest estimated earnings sa daily may nakukuha itong 3000 US dollars kung ating ipalit sa peso may kita itong umaabot ng 168,000 pesos sa loob ng isang araw at dito na tayo sa kanyang weekly average sa lowest may nakukuha itong 1400 US dollars kung ating ipalit sa peso may pera itong umaabot ng 78,400 pesos at dito na tayo sa kanyang weekly average sa high may nakukuha itong 22,000 US dollars kung ating ipalit sa peso may pera itong umaabot ng 1,232,000 pesos at dito na tayo sa kanyang monthly estimated earnings sa lowest may nakukuha itong 5,600 US dollars kung ating ipalit sa peso. May kita itong umaabot ng 313,600 pesos at diretsyo na tayo sa kanyang monthly estimated earnings sa highs, may nakukuha itong 90,000 US dollars kung ating ipalit sa peso. May kita itong umaabot ng 5 ,000 ,000, 40,000 pesos, wow! Ang laki na pala ng sahod sa YouTube ni Ivana Alawi ngayong bulan ng September 2025. Congratulations po sa channel ni Ivana Alawi, kung nagustuhan mo ang ating pagre-review. Huwag sanang malimot mag-subscribe ng ating channel, maraming salamat po. ng 500. Sige, okay. senior po, senior. Pag senior po, libre.